Wala pa akong food eh. Mamaya na. O yan, mga kaibigan mo din yan. <laughs> Saglit lang, moist na agad yung upuan ah.
Hello. Madilim mga lude. Ano, susubukan natin bro doon sa sinasabi nung... Subukan natin doon sinasabi nung tatlo kanina. Yung kainan daw na masarap. Lulusot ako ha. Ikaw ba yung nasa likod ko? Ikaw yung nasa likod ko? Kurbada pakaliwa, medyo sharp. Woo, lamig! Ha? <laughs> Eto na, may mga ano na dito, may mga signage na. Ito ah, ganda sa gabi, no? Nilagyan na ng solar. Masarap na mag-ride dito kasi ang liwanag na. Ay, may tao sa kanan ha. Basa, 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 basa. Eh, ito na yung Infanta. <laughs> May nagpapapicture pa rin gabi na. Oh, may early warning device sa kanan. Pagkalagpas daw ng Marquez, dalawang bahay, di ba? <laughs> Ano? Hi, doggy. Hello. How are you? <laughs> Are you good? Are you good? Yeah, okay. Let's go. <laughs> Duty muna tayo mga lodi bago tayo mag Marilaque. Woo! Ang init! Naga pa tayo. Magpaparepair kasi tayo ng jacket natin para gagamitin natin sa 28. Tayo ay magkakaroon ng isang mini loop. Yun. Buti naman at hindi nila nilock. <laughs> Thank you, Boss Roden.
Drxmoto.
Ang aga ni Kaibigan TV, oh. <laughs> Nauna sa atin. Dom, magkano kuya? 300. 330. SM. Alam ko may SM ko eh. Here at SM. JBT na pala to si JC. Let's go.
Time check, 5:13. Maaga pa naman. Makakapamundok pa tayo nito. Destination ng Riders 21 ay kay Jariel. So kaya kay ano daw, Kuya RJ ba yon, kaibigan? Iyon. Masarap daw pagkain doon eh. Subukan nga natin. Ating titimusan. Kanan, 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 kanan. Traffic ah. Saan na si JC? Tuloy lang, tuloy. Naka-hazard naman ako eh. Malupit naman yan eh. Maya-maya, din yan yan. Ooh, ang lupit. <laughs> Ang lupit ni Mamang JC. Nandiyan na siya sa paborito niya. I'm bengkong bengkong. Yee-hoo! Oh, yun lang. May tumatawid bro ah. <laughs> Bilis na. <laughs> Ang dami nang nadaan four wheels no. <laughs> Wala na si JC. <laughs> Kakamping yun. Magkakamping. Wow. Ito na yung portal. <laughs> Yan, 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 yan. Yan na yung portal. Mahiwagang Lagusan. Si Boss JC nasa Jariels na. Ang pasayada ng mga tuhod. Kala ko nandun ka na sa Jariels eh. <laughs> Na, mukhang magana to mga to. May tent eh. Kakamping. Ayaw sa initan. Panggabi naman ngayon ng duty. Yan yung ano, pinuntahan ni SMB. Yan, nasa kaliwa mo na yan. Yung masarap daw na, tong kaliwa na to, yan oh. Masarap daw na batchoy, authentic. Puno pa si Katerina. Gabi na. Dapog, lutong kahoy. Bago lang din to.
Drxmoto.
Ang dami na rin ano, nagna-night ride ah. Ang tuli ng guide natin. Kanan, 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 kanan. Okay, bira. Yung lubak doon sa ano, wala na. Doon sa may tulay. Wala na, oh, pantay na yun. Meron, meron, meron. After nyan, yan. Okay, isang mabilis, isang mabilis. Pag ito, masisilo ka eh, no? Nasisilaw ka pag yan? Ha? Hindi naman. Patayin ko na tong isa. Ay, nadoble. Yan. Casa Cecilia. Makulay siya. <laughs> Ah, ito na yung bahayan.
Nakikita mo ba, bro? Nakikita mo pa? Kurbada pa kaliwa, malalim. <laughs> Woo! <laughs> Basa. <laughs> Uy, dumulas. Pumalo yung puwet. Ito na yung lihim na lagusan. May tumatawid na pusa. Ooh, chut, chut, chut. Malalim ang kanan ha, malalim. May tao sa kanan, may tao sa kanan. Ano na to? Ah, ito na yung Jariels. Oh, may bago na dun, no? Pagkalagpas daw ng Marquez, dalawang bahay, di ba? Ito yung Marquez. Ah, hindi pa. Ito, totoo Marquez. Ito, Kuya RJ, andito pa nga sila. Oo nga, andito pa nga. Oh, basa lang, basa. <laughs> Yun. Yeah. Masarap daw dito eh, sabi nila.
Namundo kayo tapos gusto nyo wifi.
Kailangan natin kumonekta sa syudad.
<laughs> Dapat walang wifi kasi nagbundok na kayo eh.
Ang ganda naman ng XADV ni Bossing, oh. Panalo yung ilaw, oh. Oh. XADV tsaka tatlong ano, Exciting S. <laughs> Let's see. Thank you, Lord. Haba na kami. Yoo! Salamat. Bye-bye po. Salamat kay Kuya RJ sa masarap na pagkain. Nagkayayaan lang ang apat na barako ng Riders 21, no. Mano mga Lodi, dito na natin tatapusin ang ating vlog. Maraming salamat po sa panonood ninyo, no. Basta lagi nating tatandaan, ride safe and life safe. Babush! Sarap! Sulit yung akyat natin mga Lodi. Apakalamig! Tinalo yung Max. Tagos to the bones. Nagmo-moist nga tong ano ko yo. Salamin ng helmet. Ah, grabe. Binaba ko na yung visor ko. Sisipunin ako sa lamig.
Okay pa ba yung gas mo? Yung gas mo, okay pa yan?
Parang bawi-bawi.
Na okay. Yoo, ang lakas ng hangin. Naka-high beam ka na ba?
Oo. Baba pa rin, no?
Oo, mababa. Oo nga eh. Yun! Ang lupit nun. Yung talang dati, ito lang ang resto yan sa kaliwa mong yan. Yan ang original na resto dito. Paseo Rizal. <laughs>
Bulaga tayo.
Huwag ka masyadong kakanan dyan. May tuod dyan sa ano. May tuod dyan, matsyempo mo. Huwag ka masyado sa kanan. Bro. Hello, bro. Nakabuntot kaya? May gas pa ba yan dalawa? May tricycle sa kanan. Papagas kaya yung dalawa? Tatabi lang ako. Baka mamaya magpapagas yan.
Ito, aakit pa tong mga to. Okay pa? Ha? Gas ka na? Sige na. Ikaw, ito si ano. Alright. Hindi. Okay pa ako. Ha?
Ah, muntik din ako doon.
Ano daw?
Palitan po ng tao.
Ha?
Palitan na po kami ng tao.
Ano na?
Palitan na daw sila ng tao.
Ha?
Palitan ng tao.
Ah? Mga ilang minutes?
Ano pa ba yun, sir? Mga pag 10 po. Tapos mamaya pa.
Madami pa ba yan?
Kaya pa naman.
Sige.
Pababa.
I-ano mo mamaya. Mamaya, i-ano mo.
Matapakarga.
Ha? Ano ba sunod? Doon sa susunod. Wala, walang gas dito. Si JC. Saan nanda? Ah, magkano din siya? Thank you. Sa susunod ulit. So, alright. Ingat. Ingat din, ingat. Thank you, thank you. Dito na ako. Ingat ka, salamat. Sige, bye-bye. Alright, going home na tayo.
Drxmoto.